So yun na guys, ang aking entero pala.
So yun guys, bali palagyan niya kasi ito ng harang. Eh bumili tayo ng pang ano dito, yung parang pinaka-sliding ano niya ay medyo nabili natin ay medyo mahaba. Kaya kailangan natin bawasan.
Lagyan lang natin ng cover guys kasi sobrang lamig dito.
Kasi pag yung mahangin, sobrang ano niya, mahangin.
Nakikita niyo.
And siyempre, yung ating lagari ay sobrang talim.
<laughs>
Napakatalim.
So sige, wait lang po. Antayin natin si Papa makatapos ng kanyang lalagari dahil tayo ay lobat. Oh no. Lobat, Papa.
Ha?
Lobat.
Hindi. Hindi siya lubat, ma. Memory niya yun.
<laughs>
Yung paubos.
Yung aming DIY kitchen. Actually guys, dun sa binilhan namin ng pang-cover, pwede naman daw magpa-install. Pero syempre, ang mahal ng PF nun, no? Ganito lang yung binili namin. Pinaka-cheapest. Hindi naman ata to cheapest, pero yeah.
Try lang naman yan, ma.
Para ano lang. Cover-cover lang. Kasi malapit naman na matapos ata ang winter. January. Mag-Feb na guys. Chinese New Year, then March, April. Malapit na yun maraw. <laughs> Okay na yun. Ngayon lang talaga sobrang lamig. So, go Papa. Ingat sa iyong kamay.
Marami pa tayong project dito, guys.
Oh, madami pa daw project guys.
Lagay pa tayo ng gulay dyan sa likod.
Magpapag-garden pa dito si Mayor. Ingat sa kamay pa. Pa. Ingat, malamig. May dalang tools yan.
So, try natin ano yun. Subukan lang natin.
Pasensya nyo na guys, makalat pa talaga dito. And charan!
Mahuli ka.
Ingat pa.
Pantay ko lang dito. Ganyan.
Kasya ba yung ito?
Ha?
Sige. Oops. Uy, mahulog ka. Oh my God, kakalula.
Waka <laughs> si Papa guys. <laughs> Maluglag ang asawa ko. Wala tayong mabilang asawa dito. <laughs>
Hindi lang. Nasaan yung ano niya?
Wala tayong safety ano eh.
Saan yung butas?
Papa, alam mo, nakakatakot naman. Oops.
Alis ka.
Dito guys. Ang tawag dito pa? Tip.
Screw.
High school daw.
So, i-fix na natin yung isa. Para isa-isa lang.
<laughs>
Siyempre.
Ang laki ng pakinabang ko dito guys. Wow!
Oh, hindi tayo pwedeng maging seaman. Bakit kanya? Nalaglag eh.
Nalaglag ka pa.
Mama, hindi. Hindi nagkakalayo.
Good job.
Ha?
Here we go.
Doon tayo. So, dahil malapit-lapit na tayo, doon lang natin dito guys. Ayan.
Oh, screw.
Palit muna tayo ng bala. Palit.
Wala na, nasa iyo.
Kaya, palit muna tayong bala guys.
Ay!
Para mabutasan. Pinix ko lang yon para yung pagkabutas natin doon ay pantay. Dire-diretso lang, ganon. So, yung screwdriver niya, sukatin lang natin kung gaano kalalim. Kasi hindi naman tayo ganun kalalim magsukat. Kasi yung sinusukat natin ay malalim.
Pamata mo. Huwag mo. Itutok ka.
Kaya maano talaga pag may gamit ka talaga, di ba?
Laki na natipid natin, <laughs> guys. Ang mahal kaya magpa-install ng ganyan. Pero syempre, iba rin naman yung quality. Pero gawa ni Mek, okay na yan.
Mas quality pa to.
<laughs> Mas quality pa daw yun, guys. No, I mean kasi marami silang mga, alam mo na, gamit-gamit and everything.
Oh, di ba?
Pag quality, quality. Basta si Mek.
Hindi na tayo giginawin, guys. Hindi na tayo makikita ng mga marites dyan. <laughs> Marami kayo nagmamarites dyan, guys. Alam niyo kung ano? Yung bluebird. <laughs> Kaninang umaga, guys, ang daming bluebirds dyan. Kita niyo ba si Papa?
Yun na. Tsaka tornilyo. Dalawa. Ayan guys, may helper tayo. Ayan. Laking pakinabang ni Cherry dyan. Tapos mamaya may merienda pa tayo.
Excited na ako, guys. Ilagay itong aming bahay kubo.
Yun na, tornilyo.
Tornilyo is up. Bilang na bilang binigay sa ating tornilyo.
Tapos doon, sukatin natin dyan, bilan natin para parang may pintuan na dyan.
Ito guys, mahal pala to. Okay. Let's go tayo. Bilhin natin yung magandang bubong pa. Guys, wait lang ha. Tapusin na namin ni Papa.
Sukat. Pero alam natin itong medyo mahaba.
Malaki.
Pero at least,
Eh di, pag ano natin dito pa. Sasara natin.
ayun.
Oh, laki. Ganda. Pwede pa sa bubong. Tali natin sa bubong pa. Para walang ulan. <laughs> Mas makapal yan pa kaysa sa dati sa inyo.
Mas maganda yung pagka, ano, pagkagawa.
Ito pa, lagay mo. Ito guys, oh, yung ano niya, panghila.
Anong gusto mo? Pag ganyan o...
Kahit paano, kahit saan.
Ha?
Oo pa. Hindi mo pa nilagay ito.
Ito yung matibay. Pag ganyan ata, pababa. Parehas yung size eh. Square.
30 by, ano yan pa? 300 by 300. 300 yung width niya. 300 yung length niya. Oh, di ba guys? Alam ko yun.
Diba? Wala.
<laughs> Ako kasi nakipagtawaran. <laughs> You want more? We have only 12
Pwedeng ano ma? Makuha yung plies.
pliers.
Sinuli na natin pa.
Hindi nandyan.
Yay! Sarado na kami guys mamaya. Uwi na kami sa inyo. Mga marites, hindi nila kami makikita. <laughs> Marites na mga bluebirds. Oo nga, ang kapal.
Nice. Mas maano to kaysa doon sa amin. Yung nabibili doon.
Mura lang yan guys, for your info. Magkano pa? 400?
Kaya sobrang mahal.
Sana tumagal siya, no?
Tatagal naman ito. Huwag lang mapunit.
Kung sobrang lakas yung hangin, mapupunit siya. You want some more? And I swear. Ang galing, no? Yung edges niya, may ganyan na. Pwede din yung ganyang ibubong pa.
Saan?
Yan.
Oo.
Wait lang, guys.
<laughs> Hey, hey.
Hindi mo?
Hey, hey. Sarado mo naman. Mali.
Wait lang, guys. Ala, natapakan siya pa. Hindi mo mahila. Wow! Good job. Papa, sandali lang. Natapakan, oh.
Yo.
Yung ano, ito, hindi mo mahila. May punit. Yung ano, natapakan ng stairs mo.
Oh. Wait lang.
Hindi mo siya maluwag. Wait lang guys. Ayan na guys, nakasara na tayo. Ala, hindi na makalusot pa. Sa may hati.
Ayan na.
Wala nang hangin. Ang galing na ito ah. Oh, di ba? May sanggana sa air. Air supply. Sana hindi siya mapunit.
Ako, sira.
Nag-stack up.
Ayan na. Saan?
Yun, kalusot. Yeah. Ba't hanggang dito lang siya pa? Punitin na lang natin.
Saan?
Cut natin at lagyan natin sa kabilang corner.
Oh. Sisira na yun. Pinas natin.
Ha? Okay lang yun.
Hindi, masisira yung ano niya. Wag.
Cut natin dito sa tornilyo.
Ha?
Tornilyo niya. Oh, hanggang dito lang.
Lagyan na lang siya dyan.
Uy! Hindi! <laughs> May ano agad. Oh, di ba? Hindi na mahangin. Ah! Kailangan i-cut yan to. <laughs> Ang galing guys! Covered na tayo. Yung ating lababo, hindi na ganun kalamig. Ang problema lang namin ay ito. Tapos dito papalagyan ko na rin ng harang yata.
Butasan ko na dito, ha? Ha?
Nat na ni Papa dun sa baba kasi sobrang haba. Tsaka para mapakinabangan pa natin sa ibang part.
Hmm.
Oh, diba? Ganda yarn. Tapos lalagyan na lang namin dito ng ano, TV ulit. Ano.
Lakas ng hangin pala ngayon.
Dapat may ano,
Kahoy?
tabla.
Dapat bato.
Hindi, tabla na ano, itornilyo ko ulit.
<laughs>
Tagal ito.
Yung pinagputulan mo pa.
Kaya nga.
Siya na yun. Wala, ito lang. Dito lang pala talaga sa side na ito nanggagaling yung malakas na hangin.
Ang problema lang natin guys, yung tornilyo na ako.
Dun sa office pa. Hindi tayo kay Tito.
Ha?
Sa office. Ayan, ganyan si Papa, oh. Pantay. Ayun na guys, pantay na siya.
Try natin. Gawa ng ano para mailak natin guys.
Ating tabing-tabing. Hindi na tayo maiinitan. Tapos din marami pa si Papa natira. Gagawin niya dyan sa bubong.
Oh.
So, diba?
Ano yung plastic nito?
Maraming salamat po sa inyong panonood.
Ayan guys.
Papa.
Salamat po sa panonood sa aming konting kusina. Pero hindi pa tapos.
<laughs> Tatanggap na si Mek ng ano guys.
Kaya nga, maraming maraming salamat sa pagtambay niyo ulit guys. Shout out kay Cherry and Taiwan Warrior. Stay humble. Peace out. Ha?